Ayan, mga kabarangay, mayroon tayong pisngi. Ayan, nasa 5 kilo, nakalaga na. Ang gawin natin, gawin nating bagnet chicharon, mga idol. So laga na to, ang gawin na lang natin, hihiwain na lang natin ng medyo maliliit. Ayan. Ayan, mga kabarangay, at isalang lang natin sa kawali at palabasin natin ang kanyang mantika. Ayan, at syempre habang sinasalang natin, halu-haluin lang po natin nang sa gayon ay magpantay ang kanyang pagkaluto. Ayan, at syempre dagdagan natin ng konting asin para magiging pampalasa na rin sa ating bagnet chicharon. So dapat huwag po natin tigilan sa paghalo-halo para maging pantay po ang kanyang pagkaluto. Mga idol, medyo matrabaho pero kailangan natin gawin para lumabas ng pantay ang kanyang mantika. So ayan na nga, lumabas na nga at kita naman napakarami niyang mantika. Pure na pure mantika ng baboy yan, mga kabarangay. Ayan, at syempre maya-maya hanguin lang po natin yan. Huwag po natin idirektang lutuin para talagang sure ball po siya na talagang malutong. So ang pagluluto ng chicharon talagang tiyagaan lang. Siyempre, gusto mong kumain ng masarap at malutong na chicharon, magtiyaga ka. Ayan, kagaya niyan, walang tigil sa kakahalo para pumantay po ang kanyang pagkaluto. Ayan, at hanguin na po natin. Huwag muna natin, ano, medyo i-half cook muna natin. So sa pagkakataong ito ay hindi pa po siya talagang crispy. So hanguin natin at saka natin palamigin siguro mga isang oras. Ayan. So pagka lumamig na po siya ng mga isang oras, tsaka naman tayo mag-prepare ulit ng mantika at siguraduhin natin na mainit na mainit. Saka natin italbog ang ating crispy bagnet. Ayan, yan na po yan at pang final na po yan at siguradong pangpalutong na po yan. Ayan, ganyan lang kadali kasimple magluto ng crispy lechon bagnet. Ayan, at syempre, kailangan din natin halu-haluin yan para pumantay ang kanyang kulay at syempre ang kanyang lasa at ang kanyang pagkalutong. Ayan, mga kabarangay, at luto na po ang ating chicharon bagnet. Talaga naman napakasarap.
Okay, mga idol, at ayan, add with matching suka wrap ng kusinero ng barangay. Ayan, yung suka po na sausawan natin rito. Yan po yung suka na gawa natin mismo at pwede po tayong umorder nito sa Shopee at Lazada. Ayan, sa halagang 65 pesos. Kakaroon na po tayo ng masarap na suka wrap sa, ayan, kita naman. Malutong at siguradong crispy ang ating chicharon bagnet. Ayan, at maraming maraming salamat muli sa inyong lahat. At sa mga gustong umorder ng ating bagnet bagoong, nasa Shopee at Lazada lang po. Mamaya ilagay po natin yung link sa comment section para maka-order po kayo ng ating bagnet bagoong at syempre ng ating suka rapsa sa halagang 65 pesos. Ayan, maraming salamat po.